Pupunta kami sa dagat. Mangunguha kami ng shells. Ayan, medyo maalon ngayon pero dito lang kami sa ano, sa tabi. Huy, nakakahingal naman maglakad talaga. Pero need to walk kasi para matanggal ang mga taba sa katawan. Ano raw? <laughs> Yan mga kaibigan, lakad-lakad muna kami. Ako yung camera woman ngayon. Ang aking mga pinsan. Siyempre yung sexy, siya yung ate. Yung, <laughs> yung hindi masyadong sexy, siya yung bunso. Yan, nakita nyo yan? May hawak na tabo. Yehey! O, diba, ang saya lang ng buhay. Masaya lang ang buhay dito sa Sibuyan Island. Thank you, Lord. Uy, maingay ang ano. Alam, malaki na ang tubig.
Wala pa.
Ay, hindi pa.
Nandun pa banda.
Baka naman tayo madulas-dulas, ha?
Pag maingay, nandun pa banda.
Ako yung nadulas talaga dyan, ay. Buti na lang hindi nakamumo ba.
Alam mo ito, kaya kumuha galing dyan. Mayroong naghukay dyan, akala mo dyan.
Yan ang kanilang mga lupain. Yung sa amin ay doon sa dulo pa. Kaway-kaway dyan, mga cousins. Yahoo! Grabe. Malayo-layo na rin, oh, yung aming nilakbayan doon na. Siyempre, pag camera woman ka, hindi ka makikita, di ba? Masyado nang expose ang inyong camera woman sa social media. Kaya, yung mga pinsan ko naman. Yan, mga kaibigan, ang mga punong kahoy sa tabing dagat. Dito na tayo, oh. Masyadong masukal ga. Ah, okay. Ano nga huntingin natin, Areko? Tabuno.
Ay, ano?
Yan, mga kaibigan, nandito na kami sa dagat. Uy.
Maraming kahoy utang.
Uno, ang dahan-dahan ko ka mo pero sige ako
<laughs> Ay, ako talaga. Titignan ko na yung dinadaanan ko at napakadelikado eh. Yan mga kaibigan, kami po, ay sila lang pala ay mangunguha ng sihi kasi ako nga ang taga-kamera, o diba? Pero maghahanap din tayo.
Kung hanap ka.
Kung may mahanap.
Tabi-tabi lang ha.
Uy, mga sihi. Magpakita naman kayo. Yan, yan dyan, yung ano, aray ko. Yung bugatan.
Bugatan. Pag igway ko ah.
Marunong ba tayo ng bugatan?
Ay, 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 bugatan. Hindi maggawa.
Oh my goodness. Bugatan, where are you? Wala namang umanganga ay.
Parang, parang mga ikaw ang mga.
<laughs> Parang ako lang nakanganga dito, oh. Yung mga bugatan wala na. Siyempre tatagalogin natin para fair naman sa ating mga viewers na Tagalog, di ba? Pagdating sa mga English viewers, I'm so sorry. Tagalog version muna tayo ngayon. Huy! Andyan lang yung kalsada, oh.
Uga ka may sukat ito. Ano, ano ang lang ikwa?
Yung bundok na yan.
Yan ka mag ako sa mga nagagap.
Ay, wala talaga akong makita. Ano ba yan? Tingnan mo, Diyos ko po, oh. Kasing pino ng muta ng matching. <laughs>
Mabuti pa tong pinsan ko, nakita ng muta lang matin.
Oo nga. <laughs> O di ba yung sa Facebook, mga ganyan, oh. Kinakalkal nila tapos merong ano, merong alimango. O di ba?
Limasag.
Ah, alimasag lang ba?
Naghanap ako ng ano eh. Ng, ng bukitan.
Ano? Nang ano?
Ng bukitan.
<laughs> Ng bugaitan.
<laughs>
<laughs> Aray ko.
Woo!
Eh, natutusok ako, daming bakawan, no?
Parang hirap na ngayon hanapin ang bukitan.
Alam niyo yun, ang daming naka...
Ito na lang oh. Ayan na lang.
Ay, naku, grabe, ano?
Ayan oh, ang cute.
Ito po yung parang muta ng matching kalita. <laughs>
<laughs> Ay, patawad.
Parang muta ng matching lang kaliit, grabe. Ang daming tinik-tinik dito, ayan, oh. Ay, Diyos ko.
Hindi, yan yung tinatawag na duol.
Samantalang nung mga bata pa kami, eh.
La, yan yung tinatawag na duol.
Yes? Ah, yan doon. <laughs>
Ay, if you know, if you want to know, this is duol in Kwan.
Meron, meron.
This is duol.
Sorry naman. Natatawa lang ako sa duol ba.
If you want to know something, this is duol.
Nakakatuwa naman yung duol. <laughs> What's this? Sabi nga sa inyo yung shells ngayon, oh, parang muta lang ng patsing ng matching kaliliit. Grabe po. Ay, Diyos ko Lord.
Ngayon may nakatuklas na ngayon ng muta ng matsi. <laughs>
<laughs> Uy, ayan oh. Dali, dali, di, dali.
Tambalo yun, tamtag.
Ay, <laughs> dali, utang.
Ay, gino. Di na.
Ayan oh, ala.
Tambas.
<laughs> Yun ay tambalo. <laughs> What is tambalo in Tagalog? <laughs> Aray ko. Ay, Ginoo.
Dandahan lang la.
Wag naman sanang maplakda yung camera woman dito. Whew. O, dali. O, two zero ka na. Ayan po, yung kasing liit ng muta ng matching. <laughs> two zero na. Nasaan na ba?
Wala nga eh. Ayun oh, malaki oh.
O, teka lang ha. Sandali. Sandali ha.
Tang ginakaon ining mga agas no.
Okay. Mhm. O, ayan. Medyo malaki-laki na ng konti. Mm. Tatlo na po.
Ang bako kay Duding. Pangtani abi kung pilang table kuno. Sus kuno iyang ang pagkamahay sa kalibo dito na kita sa luwas iya matambay.
Yeah.
Kay sa Biyernes kuno makuno siya.
It's better to stay outside. Just imagine naman, one thousand. It's very expensive.
Ayan la. Videohan mo nga ako sa, sa taas ng tao.
Okay. Okay. Hirap talaga ng camera woman. Aray ko.
Sira na.
Uy.
La.
Oh, your, your, your panty, ha? Be careful.
Yes. Okay.
Mm. Oh, yan yung tita ng mga matching. <laughs>
Yes.
Yung mga pinakamagandang matching sa Sibuyan Island, yan yung tita nila.
Ako yun. Ako yun ang inahin ng mga matsing.
<laughs> Ay, nako. Ayan mga kaibigan, andito po kami sa dagat. Ganito po yung design ng dagat sa amin. Marami pong bakawan. Aray ko. Tsaka maraming tinik. Ano ba yan? Ito yung mga bakawan na. Bakawan ito, no? Ano tumutubo? Yan, yan. Uy. Diyos ko po. Hirap.
Butang ang tubig. Kaya ako, pag-abot sa balay, maga ito ay dila mainit tayo tubig.
Oo.
Yan po mga kaibigan.
Tuwe, tagsaka.
Isa pong magandang, magandang umaga po sa inyong lahat mga kaibigan ko.
Hindi. Ang dagat na.
Ganyan no,
Sa lahat po ng aking mga followers, subscribers, and viewers.
Kang mapakayat tubig.
Good morning, good morning, good morning, good afternoon, good evening po. Saan man kayo naroroon sa oras na to. Nais ko po kayong batiin ng Isang masayang umaga, masayang tanghali, masayang hapon at masayang gabi. Tapos ayan po, nagsisimula na po yung high tide. Teka, pupuntahan natin ng konti yung high tide ha. Agay, agay, agay. <laughs> Hey, Diyos ko Lord. Katakot kasi ang daming ano, bato. Tapos yung mga ano, mga bakawan na bagong tubo. Nakausli lahat. Uy, ayan po ang ano. Ayan po ang high tide. Malapit na. Aray ko. Sorry naman mga kaibigan, talagang mapapaaray kapag naano ka eh. Yan. Dito tayo sa taas ng bato. Ayan po ang mga alon. Alon po talaga ngayon. Yan po. Ingatan ni Lord ang mga naglalakbay sa karagatan sa oras na ito. Hanggang dito na lang mga kaibigan ha. At mangunguha po muna kami ng shells. God bless us all po. Bye!